Yurchik. Yurchik, посмотри, смотри, зай, смотри на меня. Смотри, какой прекрасный малыш с такой прической. А длинные волосы.
Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Welcome sa panibagong vlog. Ayan, ngayong araw pala na ito ay nag-mobilize ng mga materyales ang aming contractor para sa aming pinapagawang garahian. At ayan, si Yuri nga kasama ng ibang mga bata dito sa kapitbahay namin ay sobrang natutuwa pag may dumadating na dump truck. Si Yuri ay sobrang nag-i-enjoy panoorin ang pagdadump ng dump truck dito sa mga bato at mga buhangin.
<laughs>
That's very cool, right? <laughs> Very cool. You like Baba? Did like this?
Ой, ой. Wow.
Yurchik loves watching this.
<laughs> So amazed.
Wow, that's a real dump truck dumping. <laughs> Dumping. So amazing.
Бака also shocked. Бака, what happened? Бака, что случилось? Ты в шоке тоже? Голос? Wow.
At ayan ang aming aso na si Baka, si Chorny. Sobrang nag-i-enjoy ng maglaro dito. Of course, hindi makakalimutan ni Dimitri ang kanyang kape ngayong araw. Ito palang gamit niya na pagbrew ng kape ay galing ito sa Vietnam. Ito ang tinatawag nilang Vietnamese coffee filter. Sobrang napaka-convenient gamitin. At dala pa namin ito galing ng Vietnam. Siguro mga 3 taon na ito sa amin. Our neighbor gave us this. It's used to put in soup, like fish soup or chicken soup, and it will make soup sour. It's for sinigang. Sinigang dish. It's called iba in our language here. I don't know in Tagalog. I think in Tagalog this is called kamias. It's a big tree. Look, they give us also some seedlings so we can also grow our own.
Where is your...
This one, it will grow like really tall, like mango.
What's it?
Big. This.
Ah, is this?
Kamias, iba. For sour fruit. It's a sour fruit.
Can you eat just like that?
Yeah, you want to try? It's really good. It's full of vitamin C. Dima will try this fruit, kamias, sour fruit. Ganahan siya mutilaw.
It's amazing I still something didn't try in the Philippines.
Oh, this is one thing you haven't tried yet, yeah.
<laughs> Like that, just like that?
Mm.
<laughs> Sour?
I
Ay, o abi na ko balanghoy.
like it. Very sour, but so fresh, fresh in mouth.
Laman, oh, makilaw na siya. Pero aslom ra.
Mm.
I like sour.
Labaw paskuan mangga.
I like calamansi sour something.
<laughs>
Yeah.
Sour than green mango.
Oh, parehas mango.
Более кислое, чем манго, да, зеленая. Ну,
It's nice with salt. Let's try with salt.
мне нравится.
Try with salt.
Делать мне не кислым, но соленым. Мне как раз кислый вкус нравится.
Try with salt. Much better, I think, with salt. Like green mango, we eat it with salt. Don't like. <laughs> You have to bite more because there's a lot of salt.
It's less sour, but it's more salty. <laughs>
Because you bite just very little and the salt was a lot.
Ah, okay, much more.
You have to bite big
Oh, kanig asin na nay, asin.
for this one. Bite at least half. <laughs> So sour.
<laughs>
It's full of vitamin C.
Oh.
Maybe that's why I like sour. I need vitamin C maybe.
Yeah. When we were kids, we always eat this.
Ah, it's vitamin C in the sun? No. Ah, in mandarin.
No, but <laughs> mandarin, oranges, calamansi, lemon.
Or
This is our natural vitamin C when we were kids. We eat like just like this.
А, в солнце витамин D.
Mm.
Мне мама посоветовала тоже загорать, потому что я уже белый стал, как в машине стал ездить. Перестали на солнце практически находиться. Mama said I need sunburn at 12, like for 6 minutes.
Mm. 12, maybe 10.
But just 6 minutes. She said she watched some movie, they said like an equator 12 noon, it's the best.
Mm.
Less, the most less, what's it? Ozone, like, but like it's good at 12.
Ozone layer. UV rays.
Yeah, for, but not just one, like just 6 minutes for one side.
Mm. Dima will try bulanghoy, cassava. Bulanghoy, bilanghoy, bilanghoy, ay ambot.
No taste.
<laughs> No taste? Should taste something. Ah, I didn't put any sugar here.
A little taste like potato.
Mm, yeah. You like it? I like it than potato actually. But I like potato when you cook it with onions. It's yummy.
So, Filipinos cook it with coconut milk and sugar, or make it like a puto.
Yeah. Yurchik is eating.
Yeah. But this one I cook just plain because I know you don't like sugar. I like bilanghoy. This is our alternative for rice when we don't have rice.
I like more kamote.
For poor families who cannot afford rice. So yeah, kamote is also an alternative. And this one. But last time you tried this one, it was with coconut milk and sugar, and you liked it. You said you liked it. <laughs> So better just cook this with coconut milk and sugar. <laughs> Because plain, you don't like plain. <laughs> But plain is actually nice when you pair it with some food like bulad, <laughs> some fish, chicken, like that. It should be for pairings with viands, something. Wow, Yuri likes the balanghoy. You like cassava?
Where?
You like this one?
No, it's potato.
It's potato. <laughs> It's not cassava, it's potato. <laughs> Yuri likes it so much. It's his second potato. It's his second cassava. <laughs>
Mama.
Yuri say, hi, Nako.
Hi, Nako.
<laughs>
Hi, Nako.
Hi, Nako. Katugnaw.
Hi, Nako.
Katugnaw.
Katugnaw.
<laughs> Katugnaw.
Katugnaw.
Tugnaw kaayo.
Tugnaw.
Tugnaw kaayo. At ngayong araw nga ay may project kaming dalawa ni Yuri dito sa aming garden. Gagawa na naman kami ng isang garden bed gamit ang mga bato o mga boulders dito sa aming lupa. Nung nilinisan kasi ng asawa ni Lenlen yung lupa namin ay nakita namin na sobrang dami ng aming mga bato dito, kaya naisipan kong gamitin ito para gawing garden beds. At ayan, tinutulungan nga ako ni Yuri na mag-collect ng mga bato. At kapag may vacant naman si Dimitri sa kanyang ginagawa, ay tumutulong din siya sa amin.
At ayan, sobrang enjoy na enjoy nga si Yuri sa ginagawa namin. Feeling niya naglalaro-laro lang kami.
Okay, go down, Yuri.
Давай.
Go down.
Давай, малыш. Давай, помогу. Okay.
Yuri, careful.
Nag-enjoy talaga siya sa pag-collect ng mga bato at saka sa pag-arrange dito sa aming garden. At syempre, na-enjoy din siya kakasakay ng aming wheelbarrow.
Go.
Napakasaya ng bata sa ginagawa namin na ito.
Okay. We're here. Stand up. Go. Very good.
Itong wheelbarrow pala namin nabili namin nung nakaraang buwan sa Dumaguete City. 4,000 pesos ang bili namin dito. At ayan, si Dimitri nga ang tagatulak ng mga nakolekta naming bato. Hindi ko kasi talaga kayang itulak to, sobrang napakabigat. At andyan pa si Yuri, gustong sumakay talaga. Nagtry nga ako itulak to isang beses, kaso sobrang bigat talaga, hindi ko kaya. Parang bubuka yung tahi ko sa cesarean ko. Kaya pag natapos na kaming magkolekta ng mga bato, tinatawag namin si Dimitri para siya ang magtulak. Kasi nagtatrabaho naman si Dimitri doon sa may kubo namin.
He likes it so much. Down. Ah! <laughs>
Round and round, okay? Sobrang nakakapagod pala ng trabahong ito, pero at the same time, nakaka-enjoy din at maganda na rin itong exercise para sa aming tatlo. So, ayan na guys. Meron na kaming round garden bed dito. Lagyan na lang namin yan ng soil and cow manure. Maraming ano dito, may mga baka yung kapitbahay namin. So, maraming manure, cow manure dyan sa lupa namin. Magko-collect lang kami, tapos lagyan namin dyan. Tapos, siguro tataniman ko to ng half of this maybe flower and then half maybe gulay like pechay. Kasi may pechay na akong seedling doon na tumubo na sa aking seedling tray. Ita-transfer ko na lang dito. Yeah, that's the plan. And siguro gagawa pa ako ng iba. Siguro dyan, gagawa pa ako ng isang circle dyan maybe. Gusto kong taniman ng mga flowers. Flowers din. At itong niyog na to, papalibutan ko ng flowers. Hindi ko to tinamnan noong mga nakaraang buwan kasi guys, eh, akala ko dito namin ilalagay yung garage namin. Pero, nakapag-decide kami na doon na lang sa labas ilalagay yung garage namin para medyo malaki-laki yung area namin dito sa loob na pagbabike ni Yuri. Kasi binilhan namin si Yuri ng bike. At gusto namin na malaki yung area niya dito sa loob na kung saan siya pwedeng makapag-bike-bike nang walang masyadong niyog. Kasi dito sa loob ng aming bakod walang masyadong niyog. At ito na ang aming garage, oh. Ayan na ang aming garage. Ang bilis nilang ang bilis nilang nagawa yung foundation. Tapos yan, may forma na siya. Tatambakan pa yan dyan, guys. Kasi elevated yung lupa namin. So, kailangan talaga siya naka-elevated. Tatambakan yan sa loob. Yung aming garahian. Tapos, isisemento flat ay yung ground cement. And then, lalagyan na ng Ng bubong after. Si Baka at si Chorny dyan na gustong maglaro. Tsaka, ayan, kung nakita nyo, yung asawa ni Lenlen naglilinis dyan sa labas, sa loob ng lupa namin, I mean, area namin, yung buong lupa namin, pinalinisan namin sa asawa ni Lenlen. Yan, marami na siyang natapos, oh, dito. Itong area na to. Diba, kung naalala nyo, puro damo yan dyan. Sobrang madamo dyan sa last mga videos natin. Pero ngayon, malinis na. At saka maraming ang bato. Marami kaming bato dito, mga boulders. Hindi namin itatapon yan, of course. Magagamit talaga yan. Mahal kaya bumili ng bato at saka boulders sa construction, supply stores dito sa amin. Kaya magagamit namin yan. Maraming paggagamitan yan. Ano natin yan, gawing mga garden beds. Siguro magagamit yan for pangtambak dito, oh. Or maybe mga fence, gagawing bakod, ano, ganyan. Yan yung asawa ni Lenlen. Hindi pa siya tapos dito banda at saka sa likod. Doon kailangan pa doon na anuhin. Kailangan pa doon linisan. Diyan. So, as in buong lupa talaga yung palinisan, pakuha yung mga kahoy-kahoy, mga damo-damo, mga ano ng niyog. Palilinisan talaga namin para makita namin yung talaga yung nung kabuuan, ang buong lupa namin na malinis ba. Kasi mas makikita yung gaano talaga siya kalaki pag malinis siya na ganyan siya, malinis siya ng ganyan. 'Di ba ang gandang tingnan na dyan? <laughs> Malinis na. Tapos yung mga bato na yan, ipapakolek ko sa kanya, ipalalagay ko sa isang area. Lahat yung hindi ganyan nakakalat. Papalagay ko lang sa kanya sa isang area. Yan. Tapos yung kawayan pala guys, hindi pa niya natapos kasi laging mahangin dito sa aming bukid. Nung last trabaho niya dyan ay nadisgrasya siya na no, nabagsakan siya ng kawayan kasi hindi niya natansya ba. Kasi mahangin nga nung araw na yon, mahangin. Hindi niya natansya, bumagsak sa noo niya. At tsaka naano talaga siya na Injure siya nung araw na yun, kaya pinatigil ko muna. Kasi sobrang mahangin pa dito sa amin, kailangan hintayin namin na mawala yung hangin. Kasi nga may hanging amihan dito sa Pilipinas, di ba? Kaya sobrang hangin dito sa aming bukid din. Pero after ng hanging amihan, pagkalma na dito, ay ipagpapatuloy niya yung paglinis dyan sa aming mga kawayan. Sa likod ng aming bahay ay papalinisan na namin to. Dito, lilinisan niya din to lahat dito. Baka! Napagod ako kaka ano ng bato. Mamaya ko na ipagpatuloy yan. Kasi lalagyan pa yan ng soil at saka ano na mainit na. Si Yuri sobrang nag-enjoy siya sa aming ginawa na pagkuha ng mga bato, pag-arrange, paggawa ng garden bed. Yes, baby! You tired? <laughs> Napagod siya. You wanna drink water? Yeah? Yeah, I also wanna drink water. I'm thirsty. Dito si Dimitri sa aming kubo nagtatrabaho.
My Papa!
Papa is here.
No!
No.
Hi!
Hi.
No!
<laughs> No, no. We have water here.
No.
Whew. Got tired. Hi, what are you doing here? Huh? What are you doing? You want to wash our plates?
Yeah.
Our dishes?
Yeah, I want to wash my plate. So
Okay, Mama will help you, okay?
Okay, baby will help you.
Yeah, baby will help Mama.
No.
All right. So wet here. Don't make it so wet here.
Okay.
Because our house will be damaged.
Yeah.
Mama will do it, okay? Just maybe you go shower. You want to go shower?
No.
Oh, it's rainy. Sprinkling. It's gonna rain hard again today. Can you help me put this under the house or table? It's gonna get broken there.
Yeah. Maybe here, you put here. We'll put here. Or here. Yung bed na nalagay na namin sa ilalim ng aming, sa silong namin. Pero tong table, hindi pa. Kasi nilabas na naman nung dumating sila mama dito. Diyan kami kumain. Konting tiis na lang at may garahian na kami para sa aming motor at sasakyan. Hindi na sila mababasa dyan. Actually, binilhan ni Dimitri ng cover yung sasakyan. Kaso sinira ni Baka, kinagat ni Baka nung nagpunta kaming Siquijor. Pagbalik namin, wala na, na ano na. Nasira na yung pang-cover sana sa sasakyan ni Dimitri. Bike naman, may cover naman ang bike. Pero ayan, nilipad na ng hangin. Mas magandang tingnan yung lupa namin na ganito o na ano na siya. Very clean. <laughs> Nalinisan na yung sa labas. Mas gaganda pa yan pag nalinisan na yung buong, buong lupa talaga. I'm excited. Papakita ko sa inyo yan guys, yung pag nalinisan na buong lupa. Gusto ko ang matira na lang is yung mga carabao grass na lang, na ganyan na lang ang matira. Look at that beautiful bread! I bake a bread.
Wow!
It's still very hot.
You make the...
Yuri, you have to wait, okay?
I want to wait.
Look how perfect is that.
I want perfect.
<laughs> You want perfect.
I want perfect.
Me too. I want perfect. At ayan, nag-bake din pala ako ngayong araw na ito ng tinapay.
You have to wait
Active dry yeast, asin at saka bread flour.
because it's very hot. Yeah, I can later.
Yun lang talaga ang nilagay ko dito.
Papa, can you blow? Wait. Papa, can you blow?
Okay.
Sobrang napakabango nga at sobrang sarap tingnan. Kaya si Dimitri ay hindi na talaga makapaghintay.
Later, butter, I want to
Kahit mainit pa, ayan, hiniwa-hiwa na.
Still very hot. Somebody cannot wait.
It's a little more faster.
Two guys cannot wait. <laughs>
It's so faster. Cool down.
Be careful, Papa.
Be careful, Papa. Wow, look at that.
Wait. Oh,
Wait.
it's shaking, shaking, oh, shaking. Papa, don't shake it.
Still hot.
Don't shake the table.
Papa, you destroyed it. Look, it's <laughs> broken. You have to cool it down actually first before cutting.
I want bread.
Now can cool it down. <laughs>
Mutiki.
Push it.
Okay, try it. Try it now.
Wait it.
Hot.
Later.
<laughs> Papa, you try it first.
<laughs>
Oh.
Yeah, the bread.
We'll give you another one, bigger one. How is it?
Lami kaayo.
Oh.
Yurchik cannot eat bread without.
What do you want?
It's broken engine, my broken engine.
Yuri? Your engine of your bicycle is broken?
Yeah, I need to.
There's an engine in your bicycle?
Yeah, I'm so sad.
<laughs> And what are you looking there? What do you want there? Careful, mahulugan ka diha. Ay, careful. Ay, Ginoo ko. <gasps> No, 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 no.
I want this one.
No, that's not for engine. This one, oh. Try fix.
Mm.
What? Yan, bukas ko na to tapusin, guys. Tamad ako ngayong araw. Ayan na, namulaklak na ang ating mga sweet peppers, mga atchal dito. No? Kinuha ko pala yung first niyang bulaklak. Ito, oh. I'm so excited na maging atchal na sila. Yung iba naman, ayan, hindi tumubo yung iba dyan. Hindi masyadong natamaan ng araw dyan. Dito, lumaki sila kasi lagi silang natatamaan ng araw dito banda. Excited na ako. At ayan lang po ang vlog natin ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood sa aming vlogs at sa pagsuporta sa aming channel. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, ay sana po ay mag-subscribe na kayo. Magkita-kita po tayo sa susunod.